Ah, ikaw na.
Ah, patay.
Ay, ano ba number ko nila?
Hoy, ako pa, Luis.
Ay, ano? Ito.
Tabi-tabi, matamaan kayo.
Ay, amoy, amoy ah. Ay, ano?
Ay.
Ah, wala. Wala pa rin. Ako na. Ano yun? Ang sapiling ko lahat? Oo. Ayun. Ah, si E J kasi eh.
Ah!
Aba, kailangan ah.
Napaka nakikita
Ulit, ulit.
Eh, dapat ganito.
doon pa.
Ulitin ko?
Oo.
Oo, ulitin ko raw. Ay, ganyan. Bago pa pala. Diba parang watawa to?
Ay, mali!
Ha? Hindi. Hmm. Please.
Ito, pusod.
Number four. Tatay, ang hirap.
Oo nga, sige, shoot mo.
Ay, sabi na ba?
Teka.
Ano yung pusod? Uy, ako na. Uy, ako na. Uy, patirahin mo siya. Sana nga rin. Diyan sila.
Wa- Huwag ka magulo, Luis.
Eh? Eh?
Huwag mong guluhin.
Tulak mo, tulak mo.
Papa naman, wag!
Diba naman eh, katanda-tanda na ito. Away pa rin. Ah! Bumigay. Kung kaya mo. Oo. Sige, ah.
Ah! Muntik na gumagawa.
Aba.
Naapak pa ito yan.
You know. Kanina, naapakan mo pa to.
Okay lang napakan.
Sige. Huh?
Oh, wala na ha.
Yan, ulit yan!
Kaya ko na.
Wala eh, hindi ka na mama eh.
Wala ako na.
Kasali ka ba?
Oo.
Mamaya ka, sunod ka sa akin. Tabi kayo dyan ha. Oo, oh, base na ako.
Oo.
Ito, bahay ko na to ha. Bawal yung apakan yan, bahay ko yan. Ako lang pwede umapak dyan.
Pataktak lang.
Ako lang pwede umapak dyan.
Pataktak. Pataktak.
Hindi. Diba, ganyan, bahay ko na yan.
Oo, alam namin.
Gaganyan ako, gaganyan. Tapos gaganyan ako.
Alam namin yan. Ganito, oh.
Tabi!
Woo!
Bawal kayo umapak dyan.
Eh, bawal umaba. Sige.
Ako lang aapak dyan. Bahay ko yan eh.
Number three.
Tabi, pag, pag ako nadapa, tagi sa akin.
Aray! Oh!
Tabi, Luis. Nasaan na yung pamato ko?
Ewan ko. Yan. Oh, napakagato eh. Na, ang galing nga niya. Eh, eto, ang galing na pamato. Eto. Oo.
Tabi!
Lahat yan, lahat ng gawa.